Hello po, Taja Hao. Um, welcome back to my channel, and today's video ay share ko po sa inyo kung ano po nga ba yung mga requirements sa pagpunta ng Canada. Madali po ba ang pagpunta sa Canada? Uh, or yung mga requirements papunta ng Canada? Para sa akin lang po, hindi po siya madali. Kasi number one is, uh, kailangan nyo po ng pera po. Yes po. Pera talaga. Number one is pera. Kung meron kang half million or more than that, it's uh, much better. Kasi more than five hundred thousand talaga in pesos yung uh, kailangan nyo po talagang pag-ipunan talaga. So, habang nag-work ako dito sa H K po, I, I thought that um, pagdating ko talaga ng H K dito, makapag-apply po ako sa Canada. So, napagdating ko dito, nag-inquire agad ako sa agency dito sa mga Canada. I don't want to stay here actually in Hong Kong. Like talaga, parang isang stepping stone ko lang talaga dito yung pagpunta sa Hong Kong para mag-cross country ako ng Canada. Pero po, mali po yung, pag, yung akala ko po. Hindi po siya madali. So, kailangan po ng three years experience. <laughs> Tapos, pera po. Tapos, your documents. So, yung mga documents ko, hindi pala kompleto. Akala ko, madala mo lang yung mga T O R mo ng college, okay na yun. Yung may mga kailangan pa palang diploma, yung mga, yun po yun. So, eto nga, isi-share ko sa inyo yung mga requirements po. Kasi may mga behind the scene po nga siya na mga, mga hindi na po natin inaasahan na meron talaga pa siyang akala natin, oh, may T O R na to, okay na po yun. So, number one po, kasi depende po sa inyo kung saan nyo po uh, gagamitin sa Canada. Kasi hindi din naman iba kasi uh, under sa child care program, yung mga pilot program ba nila ng Canada. So, may mga caregiver. So, kailangan po may mga, may mga experience po talaga kayo. Meron namang hindi naghahanap. Depende po sa mga agency po kung paano po nila kayo uh, tutulungan noon. Pero yung mga requirements natin dito, yung pag-uusapan po natin para hindi po tayo nawawala-wala. So, dito po yung kailangan talaga natin yung college uh, T O R po natin. Tapos, yung college diploma, high school diploma. Pag meron po kayong form one three seven, much, mas, much better po din yon. So, yung mga, may mga ano po kayo, yung mga like new and old contracts, dalawa po yon. Kasi nga, three years po yung kailangan nila. So, tapos, kung pag meron po kayo, kailangan po ng marriage contract. Tapos, kailangan po ng new, old, uh, new and old passport nyo po. Yung like, uh, kakarenew nyo lang. So, pagbabasihan po nila yung mga travel, ano nyo po doon. So, kailangan, uh, may, wag nyo pong iwala o lagi nyo pong dalhin yung mga old passport nyo o nakaka-renew nyo pa lang ng passport. So, kailangan po at least five years validity po tayo yun sa ating passport. Pagkatapos po, um, Yung sa mga nangailangan po kasi na mag, yung mga mag-P P R, so kailangan po talaga ngayon talaga ngayon is kumuha po tayo ng I E L T S exam. So kailangan po natin ipasa po yun. Dati po kasi, uh, kailangan po talaga natin ng uh, uh, band score of five. Ngayon po ay, nung last June three lang po, in-announce na po na kailangan lang po natin is uh, band score of four. Doon sa mga ano lang, sa mga uh, magtatrabaho po. Pero yung sa mga student visa, iba naman po yun. Kasi they, they need is a band six, total of band six. So, depende po yun talaga. Pero dito sa amin, general training lang, uh, we need only a band score of four. So, yun na nga po yun. So, pagkatapos, mabilis naman po, kailangan din po natin, kasi akala ko kasi pag yung mga T O R lang, again, yun na yung tawag ng mga, ah, kailangan ng E C A. I was thought that pag kompleto ka ng mga documents mo, like mga T O R, diploma, yun yung tawag sa E C A. Hindi pala po yun talaga. So, yung ibig ko pong sabihin talaga, mag-register ka po sa west dot organization. Doon po, bali mag-register po kayo doon, tapos magbayad po kayo doon para makakuha kayo ng um, um, transcript request form pa, ha, para sa inyo, sa, para sa E C A niya po, which is, ang ibig sabihin is Educational uh, Credential Assessment po yun. Para i-assess po yung ano nga ninyo. So, so yun yung kailangan talaga. So, bali, bali sa akin kasi, pagkuha ko ng E C A, ah, uh, mga total in one month din kasi. Parang uh, nag-ano ako, nagpasa ako. Do binigay sa akin yung request form ng agent ko. Tapos, uh, nagpunta po ako sa registrar office doon sa aming, uh, kung saan po ako nag-graduate. Tapos, uh, yung E C A po yun, um, bali, uh, nag-antay po ako ng two to three weeks. Na-receive po ng Canada is May thirty. So, yun, after two weeks po nun, uh, lumabas na po yung, ano, yung evaluation form po na inyong um, nire-request. So, bali yung is, uh, eskwelahan na po, nagang nagbigay doon sa West. Siya na, uh, sila na po nagbayad lang po ako ng two thousand eight hundred. Pero pagbayad sa West, magkano din yung uh, sa uh, kinabayaran ko? Mga fourteen thousand eight hundred pesos. Sa pagkuha lang po ng ano, nag-request form na po yun. So, parang dalawang papel lang po yun. So, it will cost nga fourteen thousand, mga fourteen thousand seven hundred, eight hundred, ganon. Tapos, yun. After one month and one week, Na-receive, na-receive ko na po yung uh, soft copy. Na may ano naman po doon kasi sa West, yung parang nag, nag-ano kayo ng registration doon. Kaya doon nyo na i-open, pwede na din doon. Kasi i-email na din sila, sa, i-email nila sa inyo yon. Tapos pwede nyo na din yun ma- ma-open sa uh, West registration o kung saan kayo po nagpa-register sa West. So, yun yung may account ko po kayo noon. So, gagawa po kayo ng account. So, bali doon na po kayo, uh, tingnan ninyo doon, tapos doon i-print out nyo na lang din. So, din kasi online naman yon. So, yun lang po yung mga requirements po natin para hindi na pa tayo pabalik-balik. Kasi, yun nga, may, may kwento ko lang kasi may friend nga ako dati na um, nag-tour, nag-tourist siya, pero actually, hindi naman siya, sa ibang bansa siya, ayoko lang i-mention talaga. Um, bali, sabi ko sa kanya, ay, mag-ano ka ba, mag-tourist visa? Pero yung plan talaga niya is mag-work doon. Which is good thing naman kasi nga may pamilya siya doon. So, sabi ko, uy, kailangan ng I E L T S kasi ngayon. Kasi dati, uh, two years ago, kahit nga student pathway ka pa, no need yung I E L T S before. Pero ngayon talaga, kailangan na talaga. So, yun na po siya. So, ngayon, parang ang tagal niya na doon sa isang bansa na yun. Sabi niya, hindi ako nakapagtrabaho kasi kailangan talaga ng I E L T S. So, di ba recently, nag, nag, nagkumuha daw ako ng exam. Oo, sabi ko nga. So, yun na nga. Um, kaya, kailangan na natin ipunin yun. So, habang nag-iipon tayo ng pera, i-ano din natin yung ating requirements. Kasi matagal din. Uh, matagal din kasi kung uh, uh, itong mga pagproseso natin kasi hindi naman madali. So, sabihin niya, ah, madali na ngayon mag-apply sa Canada. Pero hindi po talaga siya madali. Lalo pat kailangan mo talaga ng, yung alam mo, yung consistency lang natin, perseverance lang natin talaga kailangan, yung patience po natin. Kung ano po talaga yung gusto natin mangyari sa ating buhay, kailangan talaga yung pursige lang natin, i-push lang natin hanggat kaya pa natin. So, kasi paano natin natry o paano natin, ay hindi po araka ko dyan, pero paano natin malalaman kung na, hindi natin in-try, diba? So, yun lang. Yun lang ang masishare ko sa inyo regarding doon sa mga requirements na po yun. So, yes. That's for now. Thank you for watching. Pasensya na po kayo sa aking pagsasalita. Parang hinihingal talaga ako ngayon. So, yun. Yun lang aking ma-share ngayong araw na to. Thank you guys. God bless you all. Thank you. Bye.